Hindi laging madali ang pagtanggap ng pagkabigo dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay maaari pang bumangon muli mula sa mga ito. Pero mahalagang tandaan na hindi rin marapat na ituring na palaging negatibo ang pagkabigo dahil may mga pagkakataon na ito ang nagiging daan sa mas matibay at mas maayos na simulain. Marami sa atin ang naapektuhan ng krisis at nawala ang rutin ng buhay na kung saan stable ka sa iyong kinikita. Minsan, hindi naman kalakihan ang kita, pero at least may regular kang inaasahan. Kung nawalan ka ng trabaho o nabawasan ang kita mo, alam mo na napakahirap magsimula ulit. Isipin mo nga naman ang isang bagay na dati mo nang ginagawa at halos kabisado mo na ay biglang mawawala at mapipilitan kang humanap na naman ng ibang pagkakakitaan. Ang masaklap pa, minsan dahil ibang linya na ang iyong pinapasukan, eh malamang sa malamang, mabigo ka ng paulit-ulit at mararamdaman na naman yung feeling na back to zero na naman. May isang pagkakataon na ako'y nakikinig sa isang programa sa radyo na ang tinatalakay business. May nagtanong, ano po bang magandang business na pwede kong pasukin? Ang sagot ng tagapayo ay isang tanong din. Ilang taon na po kayo? Later on ay pinaliwanag niya na kung may edad ka na, hindi na advisable ang high-risk business dahil pag nalugmok ka, matuto ka man ay mahirap nang bumangon pa dahil sa maaaring maiksi na lamang ang panahon. Ang sumubok ka ng isang bagay na bago ay mas mainam kaysa ikaw ay manatili sa pagkakalugmok. Kapag sumubok ka ay meron kang nadidiskubre at natututunan. Marahil din ay meron kang nakikilala ng mga taong maaaring makatulong sa iyo. Pero kung ikaw naman ay magpapasyang magpakalugmok, ay tiyak na halos wala ka ng aasahang pagbabago sa hinaharap. Maganda ang paalala ng Bible. Ang taong matuwid, mabuwal man ang 7 ulit ay tiyak na makakabangon ulit. Hindi tulad ng taong masama na kapag nabuwal ay hindi na makakabangon pa. Sa talatang ito ay kapansin-pansin ang pagbibigay diin, hindi lamang sa karanasan ng pagkabuwal, kundi sa katangian ng nabuwal. Ang tinutukoy ay ang taong matuwid. Ang taong matuwid ay gumagawa ng tama at hangarin niya na ang Diyos ay maluwalhati sa lahat ng kanyang ginagawa. Handa siyang magpahubog at matuto mula sa Diyos. Minsan parang back to zero man ang iyong nararanasan. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng kabiguan ay walang pakinabang. May aral na pwedeng matutunan, tibay ng loob na pwedeng makamtan, pagtibay ng pananampalataya na pwedeng maranasan, maging ang paglago ng karakter na pwede ding pagdaanan. Kung bukas ang isip mo, ang kabiguan ay hindi lamang laging back to zero. Sa biyaya ng Diyos, ang pagkabigo ay magiging stepping stone sa tagumpay. Asa ka pa?